Hello guys! Good morning! Welcome to my YouTube channel, guys. Yan. Gumising na si Lola. Tapos na akong nag-ano ng mga baboy. Ito lang, meron lang akong gustong i-share sa inyo guys about pag-aalaga ng baboy. Shout out sa mga katulad ko na mga ina na ina, ama, kapatid na mahilig mag-alaga ng mga hayop. You love your, sabi nga nila na yung mga mahilig magmahal sa mga hayop, mag-alaga, businessman, o kahit anong plan mo sa buhay mo, basta mayroon kang hayop. Ito guys, ang talagang gusto kong i-share sa inyo. Na-experience ko na rin ngayon kasi ngayon naging hindi, for good na ako. Ako naman ngayon ang nag-aalaga ng mga hayop. Kahit na nandyan yung mga anak ko na kasama ko, siyempre tumutulong din ako. Ako pa rin yung parang pinaka ano sa kanila, pinaka-manager. <laughs> Pinaka-manager na walang pera. Di ba? Ganon. Heto guys, ang isi-share ko sa inyo. Kapag ang baboy mo ay nagtatae, yan, coffee muna tayo. Ito na yung seed ng papaya galing Saudi. Yan, yung pinagkainan namin kahapon. Pinaganyan ko, pinadry ko para sa ganun mamaya ilagay ko sa labas ulit. I-ano ko na yan, gagawin, i-ano ko, isimilya. Ayan. Ito yung coffee ko. Good morning and then happy, happy weekends. At meron akong isang patupat. Pinapainit ko kasi ito, binibili namin sa mga may nagtitinda sa amin everyday. Yan, yung pang, ano ito, patupat sa Ilocano. Yan. Pinapainit ko kasi nilagyan ko ng mainit na tubig para maalis yung mga, alam mo na, siyempre, pag nagtitinda sila, maraming nakahawak na kamay, di ba kailangan buhusan mo ng mainit na tubig. Ang ano ko lang guys, isi-share ko lang sa inyo kung anong nangyari sa alaga namin na baboy. I-open ko muna dito yung pintuan kasi sinasarado ko kasi pumapasok yung mga manok, ganyan. Oh, yan. Good morning, Isabela. Yan ang Isabela ngayon. Maganda na naman guys, mainit-init, talagang mainit na naman kaya kailangan ingat-ingat tayo sa mga katawan natin, sa sarili natin, sa mga animals natin, sa mga alaga natin. Alam niyo ba guys na heto yung i-share ko sa inyo na napakabuti, maganda at hindi ka na matakot na mag-alaga. At nandyan din ang pagdasal natin na hindi tayo pababayaan ni Lord na mag-alaga ng mga hayop. Yan. Yan ang view. Kasi, alam niyo guys, kapag nag-alaga ng baboy at nagtatae yung talagang, alam mo, yung talagang, yung tubig na nag-ano na, talagang tubig na yung lumalabas na parang gumagano na yung puwet. Nako.
Kailangan yun guys na ano, yung lagyan mo ng garami yung ano, yung gayami ng palay. Linisan mo mabuti yung mga kulungan nila, tapos lalagyan mo na yan ng maraming ganon, tapos para hindi nila mahigaan yung mga tae nila ganon. Pagkatapos, painumin mo siya ng maligamgam na tubig. Huwag mo nang painumin ng malamig, malamig kasi lalo silang nagtatae. At saka huwag mong paliguan, gawin mong dry yan hanggang hindi sila mag-dry yung tae nila. Pagkatapos, yung garami na yon, papalitan mo din yun. Everyday mo napapalitan yun kung meron kang pinagkuhanan, ganun. Everyday na malinis, ganun, para yung tae nila hindi nila maamoy na mabaho. Pagkatapos, pagka wala nang ano, yung na-dry na yung tae, kailangan pwede mo na siyang paliguan. Pero yung paligo ay medyo mainit. Tingnan natin yung baboy natin ngayon. Maganda na, hindi na siya nagtatae. Okay na siya. Ayan, ilagay ko muna dito yung coffee ko. Ayan, titingnan natin kung paano na ang baboy ni Karen. Kasi yung anak ko, siya ang nag-alaga dyan. Siya ang nagmamanage yan sa baboy. Yung anak ko na babae. Kasi sila yung inuutosan ng anak ko para tumulong naman sa amin. Kasi siyempre sa amin hindi na kami matanda na, alam nyo na. Yan yung mga tanim ko. Tingnan nyo guys yung mga tanim. Tingnan nyo naman ang palibot namin, grabe. Ayan, tingnan natin yung kung ano na ang nangyayari sa baboy. Paano na ang mga baboy? Bibe! Good morning ka nga kay tita. Good morning ka nga sa mga tita. Hello! Hello! Good morning! Titingnan natin yung baboy natin. Pakita natin sa kanila. Pakita natin sa kanila kung aray ko po. Sumakit na yung ano ko ah, yung balikat ko. Wala na. Ano na yata si Lola? Hindi na yata, ano yan oh, yung kalamansi. Kamo. Ayan ang mga baboy. Yan oh, tingnan nyo guys oh. Ayan, mamaya papaliguan ko na sila. Pwede na silang maligo kasi ano na, mainit na ang panahon. Kailangan maligo na sila pero magpainit ako ng pagpaligo nila. Hindi na kayo ah. Salam, salam, salam. Good morning, good morning. Good morning, good morning. Good morning, good morning. Sige na. Sayaw, sayaw, sayaw na. Sayaw, sayaw na. Good morning, good morning. Charlotte, ah, nasaan na si Charlotte? Sayaw, sayaw na. Sige na. Ayan, ayan. Sayaw, sayaw na. Ala na. Sayaw, sayaw na. Sayaw, sayaw. Sige, sayaw. Sayaw pa, sige. Makarena, Makarena. Sayaw, sayaw na para may pagkain. Ay, pag walang pagkain yung isa. Ay, Charlotte. Bakit hindi ano tong Charlotte na to?
Charlotta, Charlotta. Ay, Charlotta, Charlotta. Ay, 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 ay. Hindi yata ano to, ah, isa. Tinatamad pa, tinatamad pa yan, oh. Yan, mamaya yan. Aalisin ko na naman yan, ipalit na naman namin yan, guys. Dito, kumuha kami dito sa baba. Kasi yan, nagpapaano na sila ng palay. Kaya yan, daming kailangan kuha kami ng marami para yan, dito sa baba, maingay kasi nagpapatanim na sila. Ganyan lang ang mag-alaga ng baboy, guys. Kailangan tiis lang. Tiis, tiyaga, para hindi sila magkasakit. Kasi yung baboy parang tao din. Di ba? Parang tao din na kapag hindi mo sundin yung ano, yung magandang proseso sa paggamot. Tapos, na-injeksyonan din sila, guys. Yan, yan. May vitamins din sila. Yan, nag-injection na sila nung isang araw. Yan. Ano na? Ano ka na? Kulang pa. Wala na. O, tingnan nyo yung tae, yung ano, yung puwet nila. Wala na. Ano na. Wala nang, may awa ang Diyos, wala nang tae. Pero yung isa, bakit hindi gumagalaw yung isa? Teka nga. Galawin natin yung isa na ko. Teka, teka. Aray, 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 aray. Bakit sumakit na yan? Sumakit na yung balakang ko, baby. Wala na. Sumuko na yata si Lola. Napagod na. Aray ko. Be. Oy, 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 oy. Be, patingin yung puwet. Bebe. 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 Patingin yung puwet mo kung meron pang tae. Bebe. Ay, wala na. Wala na. Tinatamad lang. O, yan. Kaya medyo pumayat sila kasi ano, medyo pumayat sila dahil yan, nagtae sila ng 2 days. 2 days silang nagtae. Halika na, anak ko, lalakad ka na kasi masakit yung balakang ko. Wala na, susuko na si Lola. Sumbro man yung sakit ti bukot kon. Kasi ano yan, kulang sa potassium. Kailangan may gatas na ako na Anlene para lumakas yung mga buto-buto ko. Kaya nangina di Anlene nga gatas ya. Nangina dito ko di Anlene nga gatas. Adi pangpakua ti buto-buto. Nagsakit ti kua, ti sumruman ti sakit ti duri kon. No agbagkatak kini Pia ni Celestine kay kua, kasla matukol. Hindi ko na eh. Nagsakit. Intan. Tagkapitan. Intan. Ayan, oh. Ang luwang na. Nikki! Ayan. Good morning! Good morning! Ayan na si Nikki. Ayan na. Good morning! Ayan, halika na. Ito lang, guys, ang mai-share ko. Kaya, happy weekends! Ingat kayo palagi. Yan, sumasakit na naman yung balakang ko. Kasi sobrang, tingnan niyo naman kung gaano kaluwang yung mawalisan, di ba? Sobrang luwang. Magwalis ka sa umaga. Yan, kahapon, nagkiskis ako dyan sa loob. Grabe.
Kaya hindi basta-basta, mas daig ko pa yung OFW sa abroad. Kasi yung OFW sa abroad, may pera, di ba? May inaasahan. Tingnan niyo naman, oh, nag-ano na yung ano ko. Sobrang ano na si Lola, parang haggard na haggard, pagod na pagod. Pero hindi naman pwede, guys, na hindi ako magtrabaho. Hindi ko i-leader yung mga apo ko. Wala naman silang pakialam eh. Mga bata pa yan. Kaya, halika na, anak ko. Halika na, halika na, halika na. Dito. Kam, tika na, di manok ni kamon, kam. Sige na. Yan, nagtatanim din. Yan, oh. Mga tanim-tanim ko yan. Yan, nilalagay ko na sa paso kasi sobrang init. Buti dito kasi ilalagay mo na lang dito sa lilim para hindi sila. Yan, namumulaklak na rin yung mga snake plant ko. Yan, buhay probinsya, guys. Ganyan ang buhay. Yan. Andyan yung mga apo ko, tingnan nyo. Umaga pa lang yan, nagsiselfone na sila. Ayan, oh. Tingnan nyo naman yung bulaklak ng snake plant, guys. Andyan na siya, lumalabas na, oh. Oh. Diba? Meron pa dito. Sana nga ang hinihintay ko na mamulaklak is ito, itong malalaking bulaklak. Itong malalaking, tantadim na kong, tawag ka, mga anak ko. Ito yung gusto ko, ito ang mamulaklak sana. Ito. Ito yung mamulaklak sana. Meron din akong isa doon na pamulaklak doon sa altar. Ayan lang, guys. Thank you for watching. Yan, na-share ko na yung buhay ko dito sa probinsya. Yan ang buhay ni Ate Lydia ngayon. Diyan ako nag-aabala sa mga baboy, sa kambing. Dito, konting tindahan na, ano, parang laruan ko yan kasi para tamad na akong bumili doon sa malayo. Ang hirap kasi yung pagod ka na sa trabaho, tapos kapag wala kang